Galing ko nga.
Ilan yun?
Dalawa lang.
Tapos yung pumilo.
Pomelo.
Yun, yung dalawa.
Doon yan. May lakatan. May lakatan.
Yan, dalawa yan. Galing ko ito isa.
Lalagyan natin ng nara doon sa banda roon. Hindi ko nga kinarsyata. Sabi ko nara ito. Nabubulaan din.
Ito ko inara oh.
Saan?
Tinig. Yung ano, avocado.
Huh?
Saan kaya yan ano?
Nasa paso.
Mailagay.
Sabi yan yung damo.
Ha?
Nandun. Yung avocado nasa paso.
Nara yan?
Nandun din kasamanan.
Papalipat ko rin sa taas.
Baka mamatay.
Nandun sa may garara, nasa kasilid sa plastic.
Nara to?
Oo.
Hmm.
Okay.
Nara daw.
Paso yun. Paso.
Yung nasa pasong may plastic.
Nasa paso may plastic.
Nara. Nara na puno. Kailan pa kaya ito lalaki?
Saan kaya maganda maitanim?
Ba't din yung bag na yan ilipat?
Eh, may ano dito eh. Oh.
Lalaki na lang hukay, kaya lipat yan. Ayan.
May ano dito eh. Oh. Langka.
Na pala yung langka na ano ba yun?
Kung nakita ko yan eh.
Latexless.
Hmm.
Walang dagtal langka. Oh, bilis naman. Ano pa yung isa? Ilan ba to? Apat? Dalawa. Mabilis talaga ang responde ni Ogie, madam. You. Buenas. Anong tatanim mo?
Yung ano, lungkong.
Longkong.
Yung langkang walang ano, walang dagta.
Tinik. Bah. Tunay kaya yun?
Tunay daw yun, sabi ni ano, Kuya Kim. Tapos lalagay natin dito yung avocado.
You. Mabuhay sila lahat. Ano?
Mabuhay kayo, magpakabuhay kayo.
Pakabuhay kayo lahat. Para may maharvest kami balang araw. Dito kami nakakuha. Okay. Yan.
Yun oh. Diyan kami nakuha. Linis niyan. Linaw yun. Diyan kami nakuha ng tubig. May pump kasi dito eh. Hindi pa nga lang ano. Tapos dito na, paglabas mo, ito yung dragon fruit. Meron pa ditong bukal oh.
Ay, tatlo pala ito eh.
<laughs> Yan, kay avocado.
Labas-labas na pala. Ha? Tatlong paso.
Ate Malo, yung avocado mo, itatanim na.
Kaya pala hindi mabunot-bunot eh, nga ano na sa ilalim mo.
<laughs> Tatlong paso yan.
Ay, ayos na to, hindi ito makakabalik ng ano. Tatanim ko halaman.
<laughs>
Nakakabalik na Lucena.
Marami akong pang-akat na halaman eh.
Yun oh. Oh, baka mabunot. Ayun, Ate Malo, itatanim na yung
Sali na. Oh.
iyong magandang avocado.
Ay, makinis eh. Makinis ang ano nito.
Watak.
Basag.
Yun oh.
Pampataba po. Kain ng kalabayo.
Siya nga ano.
Kasi.
Sa mga plastic eh.
Ito na.
Shoot na yan.
Yeah.
Buenas.
Magpakatubo kayo. Huwag na kayo magpakarami. Magpakabunga na lang.
Damihan niyo ang bunga lagi.
Ay, pinag-iyo.
Oo ha. Oo na ang kada si Kenny ang puno.
Ganun ba yun?
Para nakakahinga.
Sige.
Buenas.
Okay.
Safe. Next.
Nakapasupa. Sa akin sa buntot. Papadampot ko kay Kinit ang ulo nun.
Ako nga huli. Nandito na tayo sa Kumunoy. Oh, malakas ang tubig ah.
Gerbs, ano yung iyong binuslutan oh.
<laughs>
Puyat. Oh, dito sa daan, dito. Ano ba yan?
Rambutan.
Yan, dito.
Puyat Sports.
Ah, yung jersey, baka malimutan pa ito.
<laughs> Ano, meron ka ba pinangako dito?
Dami pinakita.
Walang dinala.
Walang dinala?
Walang dinala.
Diablo.
Pagbalik na, pagbalik.
Pagbalik daw.
Walang hiya.
Tinawid mo pa yung ano.
Ah.
Yan, pumilo. Doon yan sa kabila.
Doon na. Eh, doon daw. Doon na iikot eh. No?
Ah, doon na ikot.
Ay, ito nga pala.
<laughs> Lampas.
Hindi, doon tayo iikot mamaya. Doon ang natin tapos ah.
Oh, siya.
Tama.
Doon yung last natin.
Abonado.
Abuno agad.
Diskumpiyado.
Mamaya ka. Mamaya ka, boy. Hindi kita kaya saktan, boy.
<laughs> Ayos yun eh, no? Boy, hindi kita kaya saktan, boy. Tropa kita, boy. Ah, best friend kita, boy. <laughs> Ops, rambutan.
Ganito pa pagtatanim ng mabungang rambutan. Babaon lang ho sa lupa. Tapos hintay na lang ho natin kung bubunga nga siya.
<laughs>
Bubo ah.
Pero lalaki ho ng bunga nito.
Ano yan eh?
Ito yung rambutan na
Malaysian?
Seedless.
seedless.
Walang iya.
Ah, ito po yung rambutan na walang tinik.
Maki.
Lychee na yun. Walang tinik.
Ah, are pati buhig-buhig kung bumunga.
Okay.
Parang tagilid.
Pantay.
Isang ano lang yan, pictus.
Ay, lagyan mo na yung ano natin.
Kahoy.
Kahoy. Para siyang ano.
Lagyan natin ng suporta.
Buenas. Next spot. Ay, dito naman. Bale, doon papunta yung pond natin. Papunta doon. Hahanapin natin ng rambutan dito. Para sa sunod, harvest. Ilang taon ba yan? Apat?
Hindi ko alam.
Opya.
Oh.
Rambutan, jade. Tayo taga-video lang.
Isa ko.
Opya.
Abuno agad.
Pasikat. <laughs>
Baka sisikat. <laughs> Ay, pangod.
Laki yan.
Sana tatabasan ko kahapon eh.
<laughs> Alin?
Yung kabilang yan. Wala. Patang! Bato!
Lambot.
Parang taasir ah.
Maganda yun.
Ha? Yan lang, sige lang. Tama yan.
Oh, di ba? Safe.
Gamitan natin ng magandang straw.
Tali natin kasi mahangin. Baka mamaya madala. Maikli pa naman ang kanyang mga katawan. Payat pa, payat.
Baka mabunot ng dumaraan. <laughs> May tanim sa iba.
<laughs> Baka pag may dumaan dito ay madala.
May tanim sa kanila eh.
Hindi maitali.
<laughs> Eh wala na tayong laban doon.
Pag nadala na no.
Pag nadala na. Gapos na natin, oh. Okay.
Katawan hindi na no. Okay na yun dyan.
Uy, may ano ah.
Nakadali.
Stress si Boss Ogs ngayon.
Nadalihan tayo ng ano eh.
Nabawasan yung kanyang, nabawasan yung mga broadcast. Mga 2 times win. <laughs> Ah, 5 times ba yun?
5 times winner yun. Yung ama noon.
Naka-enter yun sa derby.
Yung ama noon 2 times derby winner. Tapos 2 times na sa 2 hits pulutan.
Knock ng po.
Tapos hackfight na lang yung kulang.
Kaya yung puti, natabunan.
Kompleto na ano. Parang si Pacquiao yun ano.
Oo. Sana eh, ano eh.
8 times world.
Kung hindi nadali ng aso yung ama noon, yun ay aabutin ng ano yun eh, 8 division.
Oh, <laughs> world champion.
Eh, wala, nadali ng aso, hindi nakaabot siya ng 8 division ano.
Para si Pacquiao ano.
Magandang puno dito eh.
Malas lang. Ito eh, maganda.
Yung maliliit, yan ang pinapatira ko. Maliliit ang dahon.
Oo.
Gagas katerin ko na yan. Unahin ko lang rin pag-itang ari.
Woo!
Yeah.
Sige ah, sabi mo.
Bago yung talim.
<laughs> Bunot.
Aba.
Minus.
Kalate.
Minus 1.
Tagkalate yung dalawa.
Ay, wag, kapos.
Hindi. Tapos. Galing.
Sibat.
Ay, veterano. See? Tali natin, mahangin eh. Mahangin yung nagtanim.
Mahangin yun. Nagtanim, hindi yung panahon.
<laughs> Baka madala eh. Ganda nito, ispat to. Ayun.
Sarap ng munghulan tilapia pag lagi nakakahuli ay.
Eh syempre, masama sa pakiramdam pag wala ka laging huli.
<laughs>
<laughs> Pagod ka na, zero ka pa.
Ay, si Kenneth kahapon ano eh.
Magaling ding mamiwas.
Magaling yan, veterano na yun.
Pero may
Lahat na similya.
Tama mo si Tiago. <laughs>
Tama na si Tiago. Bago gamitan yung Rapala. <laughs>
Papakita ka ngayon ng malalaking isda.
Lagi na lang yung sira pala eh.
Si Rapala.
Puta, dinalan ako ng minsan.
Nang ano.
Nung pangawil, bayaran ko na daw. Yung dahil na, puta ka na, bulok na bulok na.
Legend. Pang kay Boss Toyo yun. <laughs>
Ano na?
Sinauna na.
Saan nakuha yung puta na?
Pang kay Boss Toyo yun eh.
Pala babayaran na ni Boss Toyo. Ito pinakamatamis na langka.
Sa balat ng nagsinamo.
Langkang walang ano, tinik. Langkang walang tinik.
Ano yan? Switches, jackfruit yan. ABR variety.
Pati yung ano nito eh.
Ang daming tanim niya ni ano, Tino, 3,000 puno in order eh.
Itong
Hindi ko alam kung saan itatanim. <laughs> Tapos ang pag-ita na yan, ano, 5 to 7 meters.
Layo din eh. Lawak nun.
Kasi pantukod, kuha niya at kinit dalang pantukod.
Fertilizer ano.
Kaya kukuha na lang ng ano.
Hindi, yun nandun na, para putol na. Yun pa, tanim pa yun.
Dalawa lang. Pero kaya na itong halaga mo.
steer ka kasi.
Oh, talaga naman. Hirap ang kong kimisin yung mga tilapia. Sa lalaki.
Malaki naman talaga, ano?
Oo.
Talagang
Magaling yung pagkakagawa ng tilapia dun.
parang sa palengke, nagarbes.
Ano, tilapia ano yun? Ba eh?
Mga ganun.
Puti.
Oo.
Tilapia ka na?
Pero merong itim din kahapon isa ano.
Yan, lagay na tayo ng abono. Sa isa, sa hukay. Ayan, oh. Ang daming puno nito. Pagdating ng araw, quality to. Pagdating ng araw ay puro harvest tayo nito.
Ito, kaya ang pangalan nito siguro ay Puyat. Pag namunga babantayan.
Oo, mapupuya tayo kababantay.
Kaya puyat.
Kaya puyat.
Ang galing mo. Opya. Yun, no.
Puyat. Tignan mo, pantayin.
Five balls. Puyat. Eh. Wisik-wisik.
See?
Ang gagawin mo dyan?
Tungkod.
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 Kaya na may nangunguha ng tubig. Ang baliwas lang.
Pati dati baliwas namin.
Ha?
Pati dati yung pang-fishing.
Oo nga, ano.
Tuwid.
Hmm. Ang Martin nila ano?
Siyempre.
May pambili na eh.
May order eh.
May budget ay.
Ay, sorry.
May pera eh.
Pag may budget, bili. Titiis ka sa kawayan eh. Meron ka ng tira, no.
Pero dapat hindi kayo.
Matitikas na yung nahuhuli mo.
Hmm.
Pandagat na eh.
Kita mo naman yung mga nahuli ko kahapon.
Bida na naman. <laughs> Kuha ka doon. Tara, fresh.
Ang lalaki eh. Kala ko malaki na kay Kuya. Ay, ito yung tinalian ko kahapon eh.
Ay, hindi.
Pag umugat siya, hindi yan uugat.
Visit.
Dito sa hahapain naman kita. Dito ko na lang itatanim na rin.
Ha?
Alin?
Aray, hahapain ko naman ito eh.
May butas na dyan ah. No?
Ayan lang po.
Hindi, may wala dyan ang butas.
Wala po.
Ah.
Isa po yung butas natin kahapon.
Isa ba yun?
Dito na lang ho. Ang ano naman sa sukat.
Lapit. Bali doon sa kabila, puro mangustin. 13 na mangustin ata. Doon. Dito naman, puro rambutan. Ah, durian. Puro durian dito, isang haba naman. Tapos doon sa kabila, sa nauna, dito. Dito. Rambutan dito. Yan, dito. Doon, puro rambutan dyan. Tapos dito, puro durian. Sa taas, sinunod namin doon sa puno ng langka.
May balang.
Doon, langkaan doon. Tapos dito, mangustin. Madami.
Ay,
Sana mabuhay lahat at mamunga ng maganda. Para balang araw may makukuha tayong masasarap na prutas.
dito yun. Sana isang butas ay dito eh.
May ba't ayaw?
Ay baka madali pa na rin aking titirin.
<laughs>
<clears throat> Yun no.
Baka itong inilalagay ulit.
Ano po?
Yun.
Pareho.
No. Adjust mo lang yung distance.
Musang King.
Puyat.
Puyat Sports.
Itatanim mo yung mga kape.
Yun, doon nga pala itatanim yung mga Arabica natin. Galing Baguio. Tanim na pala yung... Natanim na dito malapit sa pond natin. Ito, hindi pa natin na-develop masyado kasi busy pa. Wala pang materialis. Hugis.
Hanggang taas sa okay. Ano ito?
For safety purposes.
Dito na. Sa dugsungan sakto.
Yun oh. Pomelo naman. Dalawa. Last na ata yan eh. Ayun oh, tumusok dun oh. Lakas yun dati.
Eh, tignan mo yung natagas. Yun.
Ang lakas niyan dati.
Sa bato.
Oh, tumusok nga dun. May marami pang saging eh. Hindi ko pa mahal. Baka mamaya. Yes.
Kadugsong yun doon. Puro bato ito.
Kaya.
Kasi nagtagas. Ano lang nga, lakang bato. Oh. Oh. <laughs> Putay.
Ito pa oh.
Ang laki ng bato eh. Ilog ito dati. Tabunan ng lupa.
Ah, ito.
Ha?
Ito mo ka.
Sige.
Malinis lang natin to. Tangina. Tapos harang-harangan natin lahat para lahat ano, lahat ay may ipon.
Ang garapa.
<laughs> Asa na yan ah.
Sa.
Oo, wala. Hindi na ubusin yan pag pinasipsipan.
<laughs>
Tulad ng ginagawa ni Eric.
Ewan. Oh, ayun oh, saan ang gaano? Eh di ba't meron din dun? Tusok na naman ano.
Lalaban na.
Baka may ano ah. Baka may pulot na naman.
Wala, itim.
Ayun oh, tong. Mga tusok lang, hindi solid.
Dito po, ito ano.
Oo.
Dito eh.
Dun sa taas pa, meron pa dun eh.
Dito ako.
Ah, dyan.
Oo, dito. Hindi na maputol eh.
Hanapin yun. Pag papalinis ko muna to.
Dito, dito.
Dito ko ka.
Are.
Ito pa ito eh.
Nagbato.
Bago tayong project. Dami ditong project.
Ha?
Para mapaganda itong ating farm.
Baka madali ka ng lipa. Si Gerald din dyan nadali. Hindi pa. Hindi pa.
<laughs> Di pa Batangas.
Ito pa nakikahon.
Dalawang puno na lang, suha.
Saan?
Dalawa. Natanim na nila yung yan, pag nagsitubo to, eh, ayos. Oh, natusok. Nang ano man nakatusok sa'yo.
Nakisot.
Yung itim na bubuyog.
<laughs> Mamaya natin babalikan.
Pag tunay, kung tunay.
<laughs> Kung tunay natutusok.
Tingin tingin. Saan ka nadali?
Sige.
Ay.
Bitawan mo. Ay, yari nga.
Meron.
Ayan, namamaga na nga oh. Tawad iba lang ano.
Oo. Oo.
Ano yan?
<laughs>
<laughs> Mamaya mata mo, para ka na si ano. Para ngayon na ikaw eh, ano.
Oo nga eh, meron eh.
Mamaya pinchi ka na.
Meron nga.
Meron?
Dito.
Mas agad ng limon.
Ganun ba yun? Ha?
Limon.
Ganun ba yun?
Para maantala ang ano.
Wala, hindi matatanggal. Eh, dadaan sa maga talaga. May ano na yan eh, yung ano.
Tusok, nakakisot.
Iwan na ito talaga. Hindi naman naiwan nyo kayo.
Sa noo. Mamaya ay hintay natin mga 5 minutes.
Magana yan.
Pagana yan. Para na yan sinuntok ni Pacquiao.
Linggo yung maga.
Oo, walang isang.
Ay, yung abono pala.
Nandito.
Mister, wala akong mister doon.
<laughs>
Tayo mamamaga.
Ito pa ang kabila.
Ang daming dugsong naman na rin.
Mga ano yun eh, dahon na yan. Yun ang.
Ayun. Tuyo.
Yan oh. <laughs> Yeah, wala pala na. Pala dali ka. Mag-asawa nga yun.
Nagbi-breed.
Ay, masakit yan. Oh, hindi naman pala kaya sakitan yan. Mamamaga lang ito ng ano sa gayan.
Ayan, hindi na tayo.
Hindi masakit, pero ako'y pamagain ng gayan.
Doon nga pala itatanim yung dalawang suha.
Nabubukin na yung one, nakagat ako sa ganari oh.
Dalawa.
Parang 3 araw hindi nakapasok eh.
Para mga citrus semi.
Magallanes, Pomelo.
Yan, Magallanes pomelo daw.
Namamaga.
Para kahanay ng mga citrus natin dito.
Hindi na natatagos ng tubig oh.
Yan. Magallanes. Masarap kaya yun.
Sobrang dasig niyo.
Makatas.
Makakahinga na yun dyan. Ay kaso ilinisin yung paligid niya ulit.
Oh, tago. Tago! <laughs> Uwe.
Oo, gagas ka tayo kuha.
<laughs> Tapos madadamay.
Susunugin.
<laughs> Sabay sunog.
Ay, na ito pala yun.
Yung 2 linggo pa itong ano ito.
Hindi naman ako mahilig magsunog.
Lakatan na ito.
Meron tayo ditong lakatan na.
Iniwan ko si Kim eh.
Ha?
Iniwan ko si Kim nung ako nagsunog.
Tumakbo na.
Ninervous ako eh.
<laughs>
Kuha tubig.
Hindi, ilabantihan ko sa sobrang nervous eh.
Paano? Tapos na kami mag...
Ito yung
Ano yun? Ano nga yun? Durian ano?
Durian.
Blackthorn durian.
Blackhorn.
Blackthorn, blackthorn.
Patay na ni Kapatid.
Dual root.
Yan naman sir, pero putol nila oh.
Oo, ay.
Oh.
Double stock yan. Ay kasi ano yan eh.
Iba na ito yan oh.
Hindi. Blackthorn din yan kaya lang. Hindi, mura yan yung galing sa buto.
Ah, ito ho. Kaya ho puputulin ko pag nakakita ako.
Oo. Oo. Ito kasi ang galing sa patitibayin.
Ito lang patutuloyin natin.
Ah.
Yan ang bubunga kasi grafted yan eh. Yung isa galing sa buto. Yung dalawang puno.
Ayun eh. Abono.
Hindi mo hinili si ano.
Si.
Sige, sa huli natin.
Ito ah.
<laughs> Sasalpak na si Blackthorn durian. Mamunga ka hanggat gusto mo.
Oo ah.
Ay,
Walang kamatayang durian.
sa mga hindi nakain ng durian.
Mahal ang kilo niyan.
<laughs> Alam ko yung iba hindi nakain ng durian.
Itusok mo. Nasaan na yung ano mo? Panusok yun. Tusok mo na doon sa tagilan gano'n. Yung wala pang lupa.
Hindi ni sir.
Kasi pag naamoy, mabaho daw.
Kabila. Pagkada.
Itong mga saging na to, eh, saging na ano lang to, damo.
Ah, masarap naman ang ano na yan.
Baka maano tayo eh.
Ay, doon na pala ano, sir. Doon.
Satisfying ano.
Doon ang ano.
Satisfying. Ay. Samurai X.
Ayun, natulo. Binigyan labis-bis.
Kinigang bubuyog.
<laughs>
Ano, gaganti ka, ating hanapin.
The last tree.
Papaluin lang natin bahayan, ano.
Wag. Natsambahan lang.
Hindi, bubuyog na ano yun, yung
Bubuyog na ano, wild.
anong kaya binubuhay nun, yung bubuyog lang talaga, yung lulumbo, bilog ng bahayan.
Oo.
Ano sir, babayaan na natin tong ano, saging muna.
Biyahan mo na yung saging dyan. Importante yung ano.
Lulub.
So ayan ano, tapos na tayo magtanim. Ang dami natin tinanim, mga 18 piraso ata yun. Langka, suha, avocado, mangustin, rambutan. Yung mga tigda tatlo ata yun, dalawa. Ay sana mamunga lahat pagdating ng araw para tayo may ma-harvest. Eh matik yan, may ma-harvest tayo at kalikasan ng bahala dyan. Wala tayong panghinayangan dyan. Panahon lang hihintayin natin. So ayun ano, salamat. Thank you sa pagsama at panonood. Ingat po kayo.